Maraming salamat po! Yay!
Magandang gabi sa inyo mga amigo. At katatapos lang namin magligpit yung ating mga ipamimigay na school supplies at grocery at saka mga food packs para sa mga estudyante, mga elementary students, kasi alam natin mga amigo na August twenty-nine ang start ng pasukan sa public school, school. So mamimigay tayo ng school supplies. Gusto ko lang magpasalamat sa nag-sponsor ng ating gift giving itong mga school supplies, at gusto ko rin magpasalamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. At kung kayo po ay tumatambay sa Facebook pa, pwede nyo po akong i-follow sa ating Facebook page at sa TikTok at sa Instagram mga amigo. So maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel kahit tayo ay kakunti mga amigo. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung ipamimigay nating school supply. So yan mga amigo, yung ating ipamimigay na school supplies, mga bag. Complete set na yan mga amigo. So meron silang anim na pagpipilian, yung red, to black mga amigo, yan, pink, so violet, at saka black, meron tayong gray. So anim yan. So yan mga amigo yung kanilang pagpipilian. So yan. At yan ay sa loob ay meron ng school supplies, ready na sila mga amigo. Yan yung ating bag. So meron na yung limang notebook mga amigo yan, oh. Papel, lapis at saka ballpen. So lapis at saka ballpen, isang set na yan mga amigo. Ready na yan talaga sa kanilang school supply. So pipili lang sila kung saan yung gusto nila. Saka mamimigay din tayo ng grocery. Yan mga amigo, oh. Mega Greens. Saka meron din tayo meron din tayo pang merienda, ses o ano, kanilang merienda. So magkakatanggap sila mga amigo ng tatlong kilo, ano, limang kilong bigas. Saka meron silang grocery. So yan mga amigo, ready na yan. Inabot na lang kami ng gabi.
So ipamimigay namin to sa Sabado mga amigo. So yun mga amigo, no? Sana yung mga mag-aaral na makakatanggap nitong ating ipamimigay na school, school supplies ay ingatan nila at sana ay makatapos sila ng pag-aaral. So maraming salamat sa inyong mga amigo. Please like, share this video para marami pang makapanood at marami pa tayong matulungang mga bata. Bye-bye. So yun mga amigo, no, dito na tayo sa bibigyan ng recipients ng ating gift giving dito sa Sitio Sabang, Danao Norte, sa, sa Santa Fe.
Tigdalawa, ay tigdalawa.
Yan yung mga bag na mga amigo.
Ikaw sa pagkain.
Yan.
Saan yung Tigilan mo isa-isa.
Tapos ito mga pagka-, mag-, pagkain.
May straw na yan dyan?
So dito ang mga bag at school supplies mga amigo. Yan.
Isang juice at isang
Meron silang anim na choice design. Pwedeng pagpilian. Yan. Hello. Ito yung ating mga volun-, volunteer. Oh. Yan. Ito yung isa mga amigo, itim. So yan. So mamimigay din tayo ng bigas. Ito yung ating bibigay na bigas.
Tayo na lang.
Mga amigo, yan oh. Limang kilong bigas. So ito yung ating mga kasama yan. Yan. Mga volunteer.
Sis, sis, isang popcorn, isang banana chips.
Kasama natin. Saka mamimigay tayo ng mga biskwit. Biskwit. Saka ano, colors. Teka naman. Colors. Yan. At si Leia yan, oh. Si Leia, oh. Yung ating bibigyan na ano, with high honors. So yun mga amigo, update lang tayo mga. Naghihintay tayo sa mga bata. Yun mga amigo, no. Waiting na lang tayo sa ating mga bibigyan.
Yes na.
Oh, shit. Ito oh, one hole.
Ito, ito. Ito na lang.
Oh, crosswise. Pwede. Oh, bigas.
Oh. Ilagay na sa bag.
Sis, isa pa nga na banana chip.
So, yun mga amigo, no, nag-start na tayo ng pamigay dito sa ating mga bata.
Rhea Lynn Mateo.
Unahin na lang natin ito. Para
Palakpak! Oh. Pili ng bag.
Nene, oh. Tamad tabi ang nagbibigay ng dito.
Ah. Wa- Thank you sa sponsor.
Thank you. Um, sponsor.
Okay.
Parang bogi.
Yung malakas, thank you sa
Thank you sa sponsor.
yeah.
Maraming salamat po!
Yay!